For our day 2, pupunta tayo sa
Mansilawit.
Mansilawit. Mag-tricycle lang kami papunta doon. For only 1,000 pesos. Ayan si Kuya, oh.
With Kuya Miko de la Cruz. De la Cruz, no? Yeah.
Yes.
So, sa mga gustong magpunta ng El Nido, yan. Shout out kay Kuya Miko de la Cruz. Hanapin niyo lang siya. May mga tour din siya. <laughs>
Tama ka naman din, Pex. 30 to 40 minutes now from Lime to Mansilawit. 19 kilometers according kay Kuya Miko.
19, ate.
Yes, andito na kami. At ito, naalala pa ni Pex ang kanyang ano, tour guide.
<laughs>
Diba?
Ako ba yun?
Hindi si Kuya.
Si Kuya daw.
Ah, sige. Ah, ako
Pero kayo yung nag-assist.
Ano ko, reminisce. May pa-reminisce si ate. Dito.
Welcome back.
Let's go.
Sabi pupunta sila dito, sila yung
Wala pa.
Abang ano, sabi ko sa kami ng video eh. Ayan na po ang kanya yan, yung paggawa ng epoxy. Ayan na.
Kasi yung babayaran ko lang po dyan, yung pinakatawag ng lata, yung sa kabuhay ko. Yan ba yun? Ito ma'am, yung nangangailangan sa atin. Grass cutter na.
At ba ano yung ano, signal tayo?
Opo ma'am.
Smart.
Mataas na yung connection doon. Pwede kayong mag-dito.
<laughs> Picture mo isip. Yung ano lang.
Finally! Nasa taas na kami.
Pagka ma'am lang, iyak yung babae. Pero pareho rin po.
<clears throat>
Kanina yan, dumaan sila. Habang doon nag-uusap tayo doon sa may table, dumaan yan yung nakamotor na yan.
Ah, oo. Ah, oo nga.
Tumitingin doon sa...
Sino ano nila, tour guide nila, kuya?
Ah, ito, ito.
Ay, ito. Ba't parang nauna sila sa atin?
Nag-shortcut sila sa may tubigan dumaan.
Ah, okay.
Eh, hindi ko kayo dinaan sa tubigan, gawa na maputik siya.
Mm.
Ayaw ko na ano.
Mm.
Mas maganda yung safety daan. Kahit mabagal yung lakad, basta safety naman.
Oo. Ah, mas safe yung ano, dinaanan natin.
Ah, yan doon kasi safety naman. Dati kami dumaan doon nila ma'am. Kaya lang sa ngayon maputik siya.
Oo nga.
Oh.
Picture ako, Pet.
Sige. Una.
Oo.
Ayun po. Naabutan na po kami ng ulan sa bundok.
Pero ano yun, feeling ko lalabas lang. Ayan oh, tignan mo, ano siya. Lumalabas pa rin yung araw.
Ah, oo.
Ilalabas na lang, oo.
Baka dumaan lang. Napadaan, nag-drop by lang.
Napadaan lang siya. <laughs> Okay.
Passerby.
Kami lang kumakatok mo.
Yan. Doon kami nang galing. Ayan sa part na yan. Yan yung dinaanan namin sa baba. Bago makarating dito sa taas. Oh, si Kuya, oh.
Bakuran.
Si Kuya ang nagmamay-ari na itong bundok. Kaya pag pumunta kayo dito, hanapin niyo lang si Kuya. Ano pangalan mo, Kuya?
Si Kuya Alex.
Alex.
Si Kuya Alex. Etong inuupuan namin na, ano ba tawag dito, Kuya?
Beauty.
View deck.
View deck. Ano, kay Kuya to. Pinagawa niya to.
Siya ang gumawa nito.
Diba? Para sa mga turista, oh, para sa mga turista, diba?
Hindi lang turista, sa mga bisita.
Pahingahan. Oh, sa mga bisita, sa mga visitors dito sa El Nido.
Tulad ninyo.
Oh, ayan.
Ano yan, ikaw talaga nag-ano nito lahat?
Nakaplano.
Oo. Ang galing.
<clears throat> Oh, diba? Marami pang actually ano, ginawa si Kuya dito sa ano, sa baba.
Tsaka matibay yung
Ganito
Nandito lang kami sa taas.
anong kahoy to?
Kay
Oh, bumigay ka, oh. <laughs> Buwis buhay.
Bye-bye. Pabalik na ulit kami. Bababa na ulit kami. Ayan, pababa na kami. Medyo madulas ang pababa. Ayan, galing kami dun. Medyo madulas. Bangin. Ayan, bangin. So, may lubid. Dito ako mahawak pababa. Ayun na si Michelle.
Nalalabmot na yung mga tuhod ko. Nagugutom na ako. Yan. Makikita nyo yan. Ganyan pa. Ganyan katarik yung dadaanan natin pababa. Pero ito rin yung <clears throat> inakyat namin pataas. Ayan. Alam mo ako, sobrang G na G ako sa mga ganito. Pero, sa totoo, napapraning ako. Kasi, dahil nanonood ako ng mga anaconda, ng mga movies about snakes, so feeling ko, anytime, may aatake sa aking ahas. May anaconda na nakatago lang. Ayan, tingnan mo yung ano, yung itsura niya. Ayan. Ayan, diba? So feeling mo talaga, anytime, pwede kang i-attack ng snakes dito. Tapos feeling mo, may anaconda. Ayan, no. Oh. Diba ganyan yung sa mga movies na mga ahas-ahas. So, ayun. Pero G na G pa rin naman ako. Medyo napapraning lang. Ano, parang paranoid ka. Yung utak mo o yung isip mo sa ganong ano, sa ganong sitwasyon. <gasps> Malalaglag, madudulas pa ako. Ayun na sila. <laughs> Sayang, di ko na videohan yung pagkakadulas ni Michelle.